He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa harap ng simbahan, nakatayo silang magkahawak kamay, habang unti-unting nagsisiliparan ang mga kalapati na parang sumasabay sa tibok ng kanilang mga puso. Wala na ang bigat ng nakaraan, ala na ang aninong matagal na niyang kinatatakutan. Sa wakas, natagpuan niya ang kapatawaran, hindi lamang mula sa babaeng minahal niya, kundi mula rin sa sarili niyang matagal nang nakakulong sa kasinungalingan. Ngumiti ang babae, pinahid ang luha sa kanyang pisngi at mahina niyang sinabi, "Ngayon, wala nang lihim. Ikaw at ako, pintig ng puso'y isa." Niyakap niya ito ng mahigpit at sa yakap na iyon, naramdaman niyang kumpleto na siya, buo, malaya, handang harapin ang bagong umaga. Habang sumisikat ang araw, sumiklab ang liwanag sa kanilang paligid at sa huling pagkakataon, narinig niya ang tinig ng matanda, mahina ngunit malinaw. Ang pusong natutong umamin at magmahal ng totoo ay pintig na hindi na muling mawawala. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste, isang binatang basang-basa sa ulan ang nakatayo, hawak-hawak ang lumang litrato ng babaeng matagal na niyang hinahanap. Pintig ng puso niya ay parang kulog na bumabalot sa gabi, hindi dahil sa ulan kundi dahil sa bigat ng alaala. "Bakit hanggang ngayon, ikaw pa rin?" bulong niya habang pinipisil ang litrato na halos punitin ng hangin. Sa kabilang dulo ng kalsada, may parating na jeep, humihinto sa tapat niya na parang may paanyayang sumama. Ang driver, tila kilala siya, kahit hindi niya matandaan kung saan. "Sakay ka. May matagal ka nang dapat makita." Nag-atubili siyang pumasok, pero may puwersang parang humihila sa kanya papasok sa loob. Habang umaandar ang jeep sa makipot na daan, nararamdaman niyang hindi basta ordinaryong biyahe ang sinasakyan niya, kundi parang paglalakbay pabalik sa isang nakatagong lihim. Sa bawat kanto, may pamilyar na lugar, ngunit iba ang itsura, tila mas bata, mas sariwa, parang bumabalik ang panahon. Nakita niya ang lumang simbahan na dati nilang tambayan, kung saan siya unang nangakong hindi iwan ang babaeng nasa litrato. Sa gilid ng bintana, dumaan ang isang babaeng nakaputing bestida, nakangiti, hawak ang pamaypay na may berdang pangalan niya. Mabilis siyang bumaba, iniwan ang jeep, tumakbo papalapit, ngunit bago niya marating ang babae, naglaho itong parang usok na tinangay ng hangin. Nakahandusay siya sa lupa, nanginginig, at biglang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat. Paglingon niya, isang matandang lalaking nakasuot ng barong, may mga matang puno ng sikreto, nagsalita ng mabigat na tinig. "Kung gusto mong malaman ang katotohanan, kailangan mong bumalik sa lugar kung saan ka unang nagsinungaling." Humigpit ang hawak niya sa litrato, at sa isang iglap, naramdaman niya may taong nakamasid sa kanya mula sa dilim, isang pares na matang hindi niya kayang kalimutan. Dahan-dahang lumingon ang binata, at sa dilim ay unti-unting lumitaw ang anino ng isang babae. Kumakabog ang dibdib niya, sapagkat iyon ang parehong mga mata na ilang taon na niyang pinapangarap, parehong titig na iniwan siyang sugatan. Ngunit ang mukha, bagamat pamilyar, ay tila may lungkot na hindi niya maipaliwanag. "Bakit ka nandito?" mahina niyang tanong, halos hindi lumalabas ang boses.
Ngunit hindi sumagot ang babae, bagkus ay iniabot ang kanyang kamay, parang inakay siya patungo sa isang landas na puno ng mga kandilang nakahilera sa lupa. Bawat kandila ay naglalabas ng liwanag na kumikislap sa ulan, at sa bawat hakbang ay tila lumalakas ang pintig ng kanyang puso. "Alam mo na kung ano ang katotohanan, hindi ba?" Muling bumulong ang matandang lalaki mula sa likuran. Napahinto siya, hawak pa rin ang litrato, ngunit nang tingnan niyang muli, ang larawan ay nagbago. Hindi na iyon ang babaeng matagal na niyang hinahanap, kundi siya mismo, nakangiti sa tabi ng isang kabaong. Nanginig ang kanyang kamay, halos mabitawan ang papel, at biglang bumigat ang paligid. Sa dulo ng daang may kandila, naroon ang babae, nakatayo sa harap ng isang nitso na may nakaukit na pangalan. At bago pa niya mabasa ng buo, isang malakas na hampas ng hangin ang nagpatay sa lahat ng ilaw. Nabalot ng dilim ang paligid, at tanging pintig ng puso niya ang naririnig niya sa gitna ng katahimikan. Nangangapa siya sa lupa, hinahanap ang kahit anong liwanag, ngunit ang mga daliri niya ay tumama sa malamig na bato. Dahan-dahan niyang hinaplos ang ukit sa lapida, at sa bawat letra ay parang tinutusok ang kanyang kaluluwa. Pangalan niya ang nakaukit. Nanlaki ang kanyang mga mata, umatras, ngunit naroon pa rin ang babae, nakatingin sa kanya, may ngiti ngunit may luhang pumapatak. "Hindi ka na matagal dito," bulong nito, "matagal na kitang hinihintay." Napaurong siya, umiling, hawak ang dibdib na parang mawawasak sa lakas ng tibok. "Hindi imposible, ako pa rin ito, buhay pa ako," sigaw niya, habang unti-unti nang nagdidilim ang kanyang paningin. Sa gilid ng kanyang pandinig, narinig niya muli ang tinig ng matandang lalaki. "Hindi lahat ng pintig ng puso ay para sa ngayon, may mga pintig na nakatali sa kahapon." At sa huling saglit bago tuluyang lamunin ng dilim ang kanyang paningin, naramdaman niyang may mainit na kamay na humawak sa kanya, ang kamay ng babaeng matagal niyang iniyakan. Ngunit sa bawat segundo ng pagdampi ng kamay ng babae, unti-unting bumigat ang paligid, para bang may hatak na humihila sa kanya palayo sa sariling katawan. Naramdaman niyang hindi na siya nakatayo sa lupa, kundi nakalutang sa gitna ng malamlam na liwanag, nakikita ang sarili niyang anyong nakahandusay sa harap ng nitso. Nanginginig siyang tumingin sa babae, na ngayo'y nakatitig sa kanya ng diretso, mga matang puno ng lungkot at pangungulila. "Ngayon alam mo na," bulong nito, habang pinupunasan ang sariling luha. "Na matagal ka nang kasama sa akin, ngunit pinili mong kumapit sa alaala." Gusto niyang sumigaw, gusto niyang humingi ng tawad, ngunit walang salitang lumalabas sa kanyang bibig. Ang tanging naririnig niya ay ang walang humpay na pintig ng puso, mabilis, malakas, tila nakikipagbuno sa isang bagay na hindi niya maunawaan. At mula sa malayo, muling lumitaw ang matandang lalaki, nakasuot ng barong, may hawak na maliit na kahon na tila nanginginig sa liwanag. "Kapag binuksan mo ito," aniya, "wala nang balikan." Napako ang tingin ng binata sa kahon habang nararamdaman niyang dumarami ang mga aninong nakapaligid, mga mukha ng mga taong tila kilala niya ngunit hindi niya maalala kung saan. Isa-isang sumulpot ang mga anino, nakapalibot sa kanya, mga matang nakatitig na parang may hinihinging sagot. Naririnig niya ang mga bulong, mahihinang tinig na paulit-ulit na inusal ang kanyang pangalan. Parang himig ng dasal, ngunit may halong paninisi, may bigat na hindi niya kayang tanggapin. Nanginginig siyang lumapit sa matanda, nakatingin sa kahon na mahigpit nitong hawak.
"Anong meron diyan?" Basag ang kanyang tinig, halos pabulong. Dahan-dahang iniabot ng matanda ang kahon, at sa sandaling sumayad ang kanyang mga daliri, bigla itong uminit, halos sunugin ang kanyang balat. Napakuyom siya, ngunit hindi mabitawan, parang kumapit na ito sa kanyang mga kamay. Unti-unting bumukas ang takip, at mula rito'y sumirit ang matinding liwanag na pumunit sa dilim. Sa gitna ng liwanag, nakita niya ang mga alaala, ang araw ng kanyang kasinungalingan, ang pagtalikod niya sa babaeng mahal niya, at ang pangakong iniwan niyang nakabitin. Napaatras siya, umiyak, habang patuloy na lumalabas ang mga alaala, isa-isa, hanggang sa lumitaw ang mukha ng babae, nakatingin sa kanya ng direkta. "Ngayon alam mo na kung bakit ka nandito," wika nito, habang unti-unting nagbabago ang anyo ng kanyang paligid, nagiging isang silid na puno ng mga kandila at dasal. Ang silid ay amoy insenso, mabigat, parang bawat usok ay pumapasok sa kanyang dibdib at sinasakal ang kanyang hininga. Nakapalibot ang mga kandila sa kanya, umikot ang apoy na tila may sariling buhay, sumasayaw kasabay ng pintig ng puso niya. Sa gitna ng altar, nakita niya ang parehong litrato na hawak niya kanina, ngunit ngayon, nakalagay na ito sa isang itim na balanghaw, parang alay para sa patay. "Hindi, hindi ako ang dapat nandito," sigaw niya, pilit lumalapit sa litrato ngunit pinipigilan ng mga aninong nakapaligid. Narinig niyang muli ang tinig ng matanda, mas mabigat, mas malinaw. "Lahat ng lihim ay kailangang pagbayaran. Ang tanong, handa ka bang aminin ang kasalanan mo?" Nanginginig ang kanyang katawan, halos madapa sa bigat ng mga salita, at sa gilid ng kanyang paningin, muli niyang nasilayan ang babae. Nakasuot na siya ngayon ng belo, tulad ng isang nobya sa kasal, ngunit ang mga mata, puno ng luha, at ang ngiti mapait. Dahan-dahan itong lumapit, hawak ang kamay na parang inaabot siya. "Kung pipiliin mo manatili sa dilim, hindi na kita maabot." At bago niya mahawakan ang kamay ng babae, isang malakas na dagundong ang yumanig sa buong silid, sabay patay ng lahat ng kandila. Sa biglang pagdilim ng silid, tanging pintig ng kanyang puso ang nagsilbing tunog, mabagal, mabigat, tila unti-unti nang naubos ang oras. Nakatayo siya sa gitna ng kawalan, humahabol na hininga, habang ang malamig na hangin ay dumadampi sa kanyang balat. Muling sumiklab ang isang kandila, nagbigay ng mahina ngunit malinaw na liwanag. Sa ilalim nito, nakita niya ang babae, nakaupo, hawak ang isang lumang singsing na minsan niyang ipinangakong ibibigay sa kanya. "Naalala mo pa ba ang pangako mo?" tanong nito, mahina ngunit umaalingawngaw sa buong paligid. Napayuko siya, mga mata'y namumuo sa luha. "Pero hindi ko natupad. Natakot ako, nagsinungaling ako." Lumapit ang babae, dahan-dahan, parang bawat hakbang ay lumalabo ang pagitan ng buhay at alaala. "Hindi mo kailangang manatili rito. Ang puso mo'y patuloy na tumitibok dahil may natitira ka pang pagkakataon." Napaluhod siya, hawak ang dibdib, sapagkat ramdam niya ang paghahalo ng sakit at ginhawa, parang may pumipilas at muling binubuo ang kanyang kaluluwa. Mula sa likuran, muling lumitaw ang matanda, nakatingin sa kanya na may bigat ngunit may bahid ng awa. Ang tanong na lamang, pipiliin mo bang manatili sa nakaraan o haharapin mo ang bukas? Sa kanyang mga kamay, muling bumukas ang kahon, at doon niya nakita ang dalawang bagay, ang lumang litrato at ang kumikislap na singsing na nakalaan sa babae.
Habang pinagmamasdan niya ito, muling bumilis ang tibok ng kanyang puso, mas malakas kaysa dati, parang sumisigaw ng huling desisyon. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang nakatitig sa singsing na kumikislap sa loob ng kahon. Sa isang iglap, bumalik sa kanyang alaala ang lahat, ang unang pagkakataong nakita niya ang babae sa harap ng simbahan, ang halakhak nito sa ilalim ng ulan, at ang gabing nangako siyang hindi siya bibitawan. Ngunit kasabay nito'y bumalik din ang sandaling siya'y tumalikod, piniling magtago sa kasinungalingan kaysa harapin ang katotohanan. Pinikit niya ang mga mata, pinisil ang singsing, at naramdaman niyang muli ang bigat ng bawat pintig ng puso. Pagmulat niya, nakatayo na sa harap niya ang babae, nakasuot pa rin ng belo, ngunit ngayon ay nakangiti, isang ngiting puno ng pag-asa, hindi na lungkot. "Hindi pa huli," wika nito, inaabot ang kanyang kamay. Unti-unti siyang tumayo, humakbang, at sa unang pagkakataon ay walang takot sa kanyang mga mata. "Patawad," bulong niya, sabay higpit ng hawak sa kamay ng babae. "Ngayon ko na itutupad ang pangako ko." Sa sandaling iyon, nagliyab muli ang lahat ng kandila, sinindihan ng isang apoy na hindi nagmula sa hangin, kundi sa init ng kanilang pagkakahawak. Muling lumitaw ang matanda, nakangiti, unti-unting naglalaho sa liwanag. At habang ang paligid ay nagiging maliwanag, naramdaman niyang bumibilis ang tibok ng puso, hindi na mabigat, kundi puno ng lakas, tila tinatanggap muli ang pagkakataong mabuhay, hindi para sa nakaraan, kundi para sa bukas. Sa kislap ng mga kandila, tila naglaho ang bigat ng mga anino at kirot na alaala. Nasa kanyang palad ang singsing, kumikinang sa pagitan nila, habang ang mga mata ng babae puno ng liwanag na noon pa man ay siya lamang ang nakakaunawa. Dahan-dahan niyang isinuot ang singsing sa kanyang daliri, at sa sandaling iyon, nagbago ang tibok ng kanyang puso, hindi na magulo, hindi na masakit, kundi payapa, matatag, buo. "Ngayon," bulong ng babae, halos pabulong na awit, "hindi na ako isang alaala. Ako ang dahilan ng bawat pintig." Niyakap niya ito ng mahigpit, at kasabay ng yakap ay unti-unting naglaho ang dilim, pinapalitan ng liwanag na umagang matagal na niyang inaasam. Naririnig niya ang kampana ng simbahan, kasabay ng huni ng mga ibon, at sa kauna-unahang pagkakataon, ramdam niyang gumising siya mula sa isang mahabang panaginip. Nakita niya ang sarili, nakatayo sa harap ng parehong simbahan kung saan nagsimula ang lahat, ngunit ngayon ay hawak niya ang kamay ng babae, hindi na isang multo, hindi na isang alaala, kundi isang buhay na pagkakataon. Sa kanyang puso, alam niyang ang pintig na dati puno ng takot at kasinungalingan, ngayo'y nagiging pintig ng katapatan, ng pag-ibig, ng bagong simula.